Ika-30 ng Hulyo, taong 1898. Pumanaw si Otto von Bismarck, ang punong ministro ng Prusya at ang nagtatag ng imperyo ng Alemanya sa makabagong panahon bilang ang unang kansilyer nito. Kinilala din siya ng kanyang ipagkaisa ang Alemanya at ang pananatili ng kapayapaan sa Europa sa pamamagitan ng diplomasya at mga alyansa. Sa kabila ng kanyang mga tagumpay sa mga pulisiyang panlabas, ang kanyang pamumuno sa loob ay kadalasang tinutuligsa bilang otoritaryan at ang pagkabigo nitong pansinin ng mga demokratikong aspirasyon ng kanyang mga mamamayan. Ang Prusya ay isa lamang malaking parte ng mga kaharian ng Aleman, ngunit nais ng konserbatibong si Bismarck na ipagkaisa ang mga ito bilang isang buong imperyo. Kaya't ginawa niya ito gamit ang pagpapalakas ng militar at pagpuksa ng mga oposisyon sa politika na naging dahilan upang mapagwagian niya ang mga digmaan na nagbigay daan upang maging iisa sa wakas ang Alemanya. Sa mga huling taon ng kanyang pamumuno, bumuo siya ng maraming mga alyansa upang mapanatili ang katatagan ng imperyo, ngunit ang kawalan ng kanyang suporta sa masa at iba pa mga opisyal kalaunan ang naging dahilan ng kanyang pagbaba sa pwesto. Sa kabila nito, kinikilala pa din siya sa kasaysayan bilang ang ama ng makabagong Alemanya.